Guys, good morning. Mag-refill sa ato sa atong medicine kit. Mao na siya akong ginadala-dala. Ang laki naman siya, oh. Gadala-dala. Bisag asa ko molakaw, pati sa work. Oo. Yung tanawa atong mga gipamalit gahapon, guys. Hmm. Mao ni siya ang bag-o, guys, karon diri nga part. Mao ni siya ang mga bag-o karon. Natay bacterial candy, natay Solmux Broncho. Diri ko may angay, guys. Solmux Broncho si mama ang ano na ko ani. Natay fish oil. Sa Watson nato gipalit fish oil. Enervon, Biogesic, Neozep with zinc, Montelukast, Enervon, Decolgen, Bioflu, Acetylcysteine. Oo. Og naatay ang ato ang pang laban sa hyperacidity, aluminum magnesium. Hmm. Tag one box akong ginapalit, guys, pero gahapon is lima lang kapad akong gipalit. Tapos Berocca kay para pud kay mother. Oo. Wala siya, guys. Sa H B one is nine hundred plus. Sa Watson, sa rin akong gipalit sa Watson. I-try na ko ilang mukuan. Mag-ano sa ta, guys. Limpita sa ato ang unsa ni mga meds. <clears throat> Ato na ni siyang gipang double check kay basin na mga expired, no. Itong mga old na ko ni mao ni siya. Naa pa man ko'y cetirizine, omeprazole, naa pa ko'y iron sobra sa blood donation, naa pa tay ano escitalopram. Mao na akong ginaano pag di ko katulog kani siya o sleep well. Mao na lang nabilin sa ako mga medicine allowance nga gi-avail nako last year sa hospital. Naa man mi five thousand na medicine allowance. Pero karon nga tuig wala pa ko nang avail. Mao na nagpalit sa ako. Kay once magpa-check up ko didto karon sa E R, basin i irat na pud ta didto, no. Simba ko lamang og mag positive ta sa COVID, ma-isolate na pud ta, maka di na pud ta ka duty. So mag self-medicate lang ta, guys, for this to this video kay mahirap na. Kay lahi ba ya aron kay i ano irat na dayon ka. So nag self-medicate lang gyud ang person. Pero dili na ko ni agi na advice ha nga mag self-medicate. Ako ala ning preference, guys. Mao na lang ni siya nangabilin. Gamay na lang siya nangabilin sa akong medicine allowance last year kay usually sa gina nagapangayo man sa akong mga kauban sa work. Pero karon dili na ko manghatag siya. Kay gi, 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 gi card lang ba nako ni, guys. Mm, gamay na lang na. Pero mostly sa akong gina-avail last year sa akong medicine allowance para sa akong fatty liver. Oo. Fatty liver og naka-avail pud kong pag ano, parang panpatulog. Kay di mo ko katulog. Sleep well mga sixty pieces, sixty capsules akong gi-avail last year, guys. Mm. Karon mag-refill ta, guys. Mga longer naman hinuon ni akong mga old pa, mga two thousand twenty-eight, twenty-six. Oo. So mag-refill ta karon. Refill na nato og mga bag-ong mga meds. No? Naga nagaingani jud ko, guys. Pero lahi ra gyud sa una nga naa ako sa botika. Kay from time to time naga-refill ko. Oo, dili jud ko makabisan. Pero karon nga wala na ako sa botika, wala na, tamad na ko. Palit lang ko may bation. Hmm, refill na to ni, dili na to ihurutanan kay di man sad ni magkasya dinhi. Para lang na atay magamit just in case lang. Tag pila lang ka piraso.
Mahal kay mga tambal guys, sa tinuod lang, grabe. Huh? Pila na dayon ni guys, sobra pa ni sa rate nako sa usa ka adlaw. Mahal kaayo. Mga promo na gani na akong gipamili kay para mas makasave. May gani si H B one kay mga promo. Mag-try sad ko aning bag-o nga Neozep with zinc. With zinc na ni siya guys. Perfect. Gusto na ko siya i-try. Montelukast. May ang ang kanindot ani niya kay every tablet niya sa blister niya na expiration date. So pwede nimo siya i-cut, i-cut, cut isa-isa. Whereas sa uban nga mga meds like ani, asa man tong ubang meds like ani, dicycloverine, wala siya expiration date per diri ah, per tablet. So di nimo siya pwede i-cut, itingi-tingion kanang i-cut-cut nimo in- individual. Dili siya. Dapat ang pagka-cut nimo naa siya expiration date nagpabilin. Ang isa ka blister, oo. Actually twenty ni siya. Oo, ang katong half ani niya wala na to expiration date, ang batch number na dito. So ang gi-make sure nako nga na expiration date. Kasi ang ani, pwede nimo siya i-cut individual kay na, na may expiration date. Importante nga na expiration date kay para ma-monitor nimo siya kung pwede pa ba nimo gamiton o dili. Refill lang ta kay di na nako ni sulod kay mao man akong ginainom karon kay naa pa man koy ubo og sipon. So mas bronco. Og ang akong pangsipon ani, gusto nako i-try ang kaning Neozep. Oo. Pwede na lang sa nako itandugon diri kay mao man ni akong mga pangbaon. Kani sa gawas, paano na akong gamit ganito. Tapos bacterial candy na pwede isa ka pack bacterial candy. Mao na siya. O kaning fish oil. Naga fish oil jud ko guys. Fish oil before fish oil, garlic oil, ampalaya plus, ginkgo biloba mo na akong mga supplement before guys. Ay, expiration date ako kani. Pari ani, per capsule na ay expiration date mo ni perfect. Mo ni siya nindot. Hi guys. Oo. Mao na siya ato ang pangbaon. Pero magkontrol na ta kung before, to nag-avail pa ta sa atong five thousand is palahala lang tanong, hatag ang hatag lang. Karon kay magkontrol na ta, kay pinalit naman jud siya. Oo. Control na ta. Di man ta dalo guys, pero magkontrol na ta kay pinalit naman siya guys. Mahal kaayo. Pwede pa ko dalo. Oo. With zinc, fish oil. Lahi ra jud pag naa ka sa botika guys o wala na sa botika. Kay kung naa ka sa botika kay updated kay ako ang mga medicine kit guys and all. Na ako mga kompletong supplement karon wala na. Dili na. Dili wala na ko kompletong supplement. Dili na siya kompleto. Kani, dili ko magkuha og inomon nako kay para di matandog ang akong pangbaon.
Akong baonan. Kung napata diri, uh, six man akong gipalit kagahapon na effervescent na acetylcysteine. Pero wala pa ko inom ani. <coughs> Excuse me. Kasi unya pa siguro gabi ko mag-start ani. Pero may angay man gud ko ani, may humok ako ubo ani sulod ko. Montelukast wala pa sad ko. Nag-ano na jud ko ana. Ang uban man sa dunon ako niya akong gipalit kay like ani Montelukast is generic lang. Kay mahal man ang branded ani. Pero kani siya wala man siya generic yun. Not unless kung gusto niyo mo individual, eh, magcarbocisteine ka at the same time, mag-salbutamol po ka, kay barato ra. Pero hassle naman ka ito. So, kanina ako, kung gusto din mo tipid, pwede rin kanina to. Yung mopalit ka generic na vitamin nga salbutamol, generic sa carbocisteine, pero lahi naman yung effect sa branded, no. Mm-hmm. Pero ako no na akong lawas, karon ko naanad man ako generic. Mm-hmm. Pero sa karon, karon lang ha, nasub, nasugda naman po nako. Isa pag card lang man ako ni guys, kay wa man tay cash. Mm. Tapos pun lang po ko nagapalit guys, kay barato ra. Daghang lang. Yan lang guys. Magtagsa mi ani ni mother, okay mother na lang ni tanan. Kay may vitamin C with zinc pa man sa ko nabiling gamay. Yan lang guys. Ang ako ang aluminum magnesium, perminti gyud na siya naa sa akong bag, naa sa akong pocket. Kay mao na gyud na siya akong mura na gyud nako ni siya og gihimong vitamins. Kay grabe ako hyperacidity lalo na kung sa akong pangapi. Barato ra kay sa H B one guys. Before kay akong ginapalit kay tag eighty cents. Naman ang tag isa ka box akong ginapalit. Karon kay tag wa, tag eleven ang isa ka pod, so one eleven, so tag one G's na siya ang isa. So ang isa ka box is one hundred ten. Wala sa ko ning bike inyong palit ato kay medyo price. Wala ko makita. Yun lang guys. Hirap magkasakit. Bawal magkasakit. Kay ano, magastos. Lalo pa karon nga walay PhilHealth. Paita! Saucy siya. Yun lang guys. Thank you for watching everyone. Good morning. Happy holiday. Holiday man daw. Oo. Happy araw, ah, eighty-eight araw ng Davao. Mm-hmm. Bye everyone.